Mga idol, sa wakas umulan din mga idol. Kala ko matutuyo na yung mga tanim ko mga idol. Tapos na ang El Niño mga idol. Salamat. Didiligan din itong mga tanim ko mga idol. Na tanim ko na lakatan mga idol. Kaunti lang to. Yan, sana tuloy-tuloy na tong ulan na to mga idol. Para naman makapagtanim uli ako ng mga lakatan mga idol. Marami na kasing subol mga idol. No? Pwede na tayong magtanim uli mga idol. Yan ang mga subol na yan. Dito pa mga idol. Yan. Subol na yan mga idol. Pwede na yung itanim. Tag-ulan na. Para naman madagdagan tong mga lakatan ko na tanim mga idol.
Medyo matarik talaga tong area ko mga idol. Tiyagaan lang natin mga idol. Ganun talaga, kailangan natin ng konting tiyaga. Ito yung portion na nagka-landslide nung nakaraang tag-ulan mga idol. Mga idol, oh. Nagka-landslide dyan nung nakaraang tag-ulan, nung kasagsagan ng shear line mga idol. Yan. Bumagsak yung ibang puno mga idol. Yan idol, malapit ang bumagsak mga idol. Yan oh.